Feels like love. Cupid made a shot straight in.
Subscribe na!
Hi guys! Good afternoon. Magsasaing ako ngayon kasi bumili si Murat ng fish para lutuin namin at yun yung iuulam namin. Si Damla okay, late na pero okay lang kasi si Damla hindi naman siya magugutom kasi pumunta kami kala Ane kanina at doon siya kumain. Nakadalawang plato siya doon. Kaya okay si Damla. Wala nang arpa sherry eh. Ito na lang. Walang arpa sherry eh. Ito na lang yung natitira. Pero lutuin pa rin natin to. Kasi gustong gusto kasi talaga ni Murat, merong arpa sherry. Kaya lang ako, syempre, tinatamad ako. Kasi nga, kailangan pa siyang, anuhin, parang piprito, gigisahin, ay ano ba tawag doon yung lulutuin sa mantika, ganyan. Kaya pag mga ganun, mga mabusisi, hindi talaga ako masipag sa ganyan. Pero kailangan minsan kasi nga, ayun yung gusto. So, ayun guys. Tapos pinaliguan ko na din pala si Damla. Para bukas hindi ko siya paliguan ng umaga. Pero pagdating niya sa hapon, paliguan ko siya, half body lang siya. Half bath lang kumbaga. Ganun. Ayan, maglalagay na tayo ng tuyuin muna natin kasi nagtatalsikan. Ganyan. Tapos gusto ni Murat sa kanin guys. Hindi lang siya katulad ng luto natin na as in lulutuin lang sa kanin. Gusto niya mayroon siyang mantika. Ganyan. Alam ko mayroon pa kaming arpa sherry eh. Ito na lang yung natira. Alam ko mayroon pa talaga. Siguro nandun siya sa kabilang kwarto. Titingnan ko nga. Wait lang. Wait lang, tingnan ko lang. Alam ko talaga mayroon pa eh. Alam ko sabay nalaglag, no? Ito bulgur to. Wait lang. Ito wala. Wala na, ubos na pala talaga. Ubos na pala talaga. Akala ko meron pa. Wala na pala talaga. Alam niyo ba ginagawa ko pag hindi ko ito ubusan? Hindi ko siya pwedeng ano. Konti lang. Hala. Okay.
Hi guys!
Hey bak. Çocuklar bak.
Agriyo, agriyo. <laughs> Damla, bana bak.
Hı?
Ito yung sinasabi ko sa inyo, hindi na okay. Tingnan nyo yung pagkakulot niya. Ito lang talaga as in.
Oşudu. Biraz.
<laughs> Uzuldu daw.
No. Oşudu.
Uzudu, evet.
Çok uzun.
Uzun, evet.
Ama biraz uzun.
Tingnan nyo. Yan lang talaga yung nasa ano.
O kadar.
Pinaliguan ko na yan, guys. Ang liwanag, bibi ko. <laughs> So, yung niluluto natin, Damla. Kamusta na? Damla. What happened, Damla? What do you want?
Çok iyi.
But we don't have chocolate.
Ben de şimdi çok iyi bay.
Hmm?
Önce yemek ham çok iyi önce.
Daddy öyle mi söyledi?
Evet bunu.
Ciddi.
Başladı. Hı. O zaman öpeş bay.
Yok ya, öyle söylemedi ki Daddy.
Sen doydun mu?
Ben doymadım. Close the fridge, Damla.
Bakayım önce.
Ama yok ki. Anne bakıyorsun.
Çok iyi.
We don't have chocolate. Bir bak, bir bak var mı?
Ne bu? Ne?
What's that?
Bu?
Hmm. O okul için ama. Sor daddy eğer olur. Söyle git daddy. Söyle olur mu daddy?
Olmaz.
Hi guys.
Dur. Evet evet.
Hi guys. Şey kalem alsana.
Ha.
Ne?
Kalem.
Neden?
Çünkü şunu cevap ver.
Eczacı da bitirdi o zaman kızı.
Pasagutan natin to kay Damla.
Aa.
Ay, bunu cevap ver.
Ha, konuştunuz yani değil mi?
Cevap ver.
Ha, evet.
O da
Hı?
bu o da.
Aferin.
Hmm. Ha, çok iyi alıyorlar emekli profesörler.
Hmm. Değil mi zam?
Oh my goodness.
<laughs>
Pişirdim.
Evet, evet, evet.
Okay.
Doğru, doğru diyorsun.
Nerede pişirdik? Okay. Kahve?
Evet, kahve içeceğiz. Bak, kalın tutuyorsun. Biz ne dedik? Eğer sen dolaşıyorsun, yapma kalın elinden.
Ben ne tutayım?
Covid'den dolayı artık
Tamam, tamam. Kumukulo na yung ating kape, guys. Ayan. Nagpapainit ako. Kasi alam po, ubos ng tubig, matutuyo na tayo. Ang kailangan ko ng baso. Ito, baso, baso, baso. Tapos, mayroon pa ako na
anladım şey. Evet, evet.
Meow.
kape din eh. Ito yung gagamitin natin na kape. Ito yung si Damla ang gagawa dyan.
Çok demek ki
Damla, hi!
Meow.
yer bulamıyorlar artık.
How to dance? Monkey dance. I don't know.
Meow.
Can you kiss me ma? Pati nangangati yung aking utong. Inaantok na ako. Kailangan namin matulog ng maaga ngayon kasi tomorrow, si Damla may pasok na.
Meow.
Meow. Love is one big illusion. I should try to forget. But there's something left in my head. Forget the way you're kissing, feeling so strong, were lasting for so long. But I'm not the man your heart.
Meow.
Meow. That's why you go. Ayun guys. That's it for today. See you tomorrow.
The next day.
Good morning, everyone. May araw na.
Kailangan ni Damla ito sa kanyang ayran. Good morning. Say good morning, Garf. You are Garfield, yeah, right? Siya daw si Garfield. Ah, good morning ka na, Garfield. Hadi. Say, Garfield, good morning. Nag-aantay lang siya ng kanyang breakfast. Kakain na yung bata. Ayan. Eh, basta ayan yung mga kakainin niya. Ito yung kandam ng kay Ayran. Tapos, yung kanyang straw. Tapos, bibili kami mamaya ng cake para may kasama siyang kain ito.
Sen çok konuşuyorsun ama.
Ayan.
Sen bana kandırıyorsun.
Tapos, bibili kami ng mas maliit pa dito. Kasi ang laki guys, oh. So, ayan, ready na to. Hi, Damla.
Bana.
Hi, guys. Good afternoon. Ay, good morning pala. Ngayon, magluluto tayo ng... Nasaan yun? Ano? Ay, ito nga, ito nga. Nasaan yun? Nasaan nilagay ni Murat? Oy! Huwag mong sabihin dito mo nilagay. Wala din. Hala, hala. Abor. Ah, dito. Nawawala na. Ano, kinain ng fridge? Bakit hindi ko makita? Nasaan na yon? Or inilabas niya? Or nilagay niya dito?
O, diba? Lupit. Nilagay niya nga dito. Paano yun? Ay, nako naman to si Murat. Pagkaano talaga. Wait nga lang. Tawagan ko lang siya. Nilagay niya nga sa freezer yung meat. Kaya hindi ko makita-kita. Kasi nandito yung kahapon. Talaga kasi, bala ko nga, ayun yung lulutuin. Pero nilagay niya sa fridge. Ay, sa freezer. O, diba? Syunga-syunga lang yung tao na yun. Wait lang. Anong kukunin ko? Kailangan natin itong palambutin. Hindi na ito pwede ngayon kasi nga anong oras na susunduin ko pa si Damla. Kawawa naman. Pinaano ko si Murat kasi din, tawag ng bukod sa may pupuntahan sila ni Anne, sabi ko daan ka sa ano, sa Pili or sa ano, sa market. Bili ka ng ano, ng karides kasi nga gusto kong gumawa ng okoy. Namiss ko kasi mag-okoy. Tapos sabi niya, okay. Gumawa ako nun once, nung nasa Esenyort pa kami at nagustuhan niya naman. Pero ang naging kulang lang, hindi siya ganun ma-crispy, masyado siyang malambot. Hindi naman sobrang lambot ha, as in na parang hilaw. Hindi ganun, parang kulang pa siya sa pagka-crispy. Ayun yung masarap sa okoy, yung lumalagot na talaga sa, ano, sa bunganga mo pag ninunguya mo. Ayun, eto dito muna to. Papa, anuhin natin yung papalambutin natin yan para maluto. Tapos mayroon naman na akong soup na niluto. Ready na yun para kay Damla pag sinundo ko. Tapos balak ko din siyang bilhan ng bag kasi nga si Damla mayroon siyang bag. Kaya lang maliit siya, hindi kasya yung ano yun, tubigan niya. At saka tubigan din, balak ko din bumili ng mas maliit pa, yung parang ano lang siya, baso na style siya pero mataba, matumbok siya, ganun. Kasi nga, yung kanya, sobrang laki. Eh, nakikita ko yung sa mga bata, maliliit lang naman. Tsaka si Damla, hindi naman siya umiinom masyado ng tubig. Sayang lang din. Kaya kami yung umuubos ng tubig niya. Tapos, bag, kasi nga, yung maliit niya, hindi kaya pala yung ipasok dun yung tubigan nga at saka yung baonan niya at saka yung iba pa na kailangan niyang dalhin. Kaya sabi ko, kailangan pa ng isang bag, nagkakasya talaga yung ano, yung mga kailangan niya. And kailangan namin bumili ng, ayun na, mas maliit na tubigan. At saka, ayun, ngayon namin siya bibilhan, guys. Kasi nga nagre-reklamo na din siya. Kasi ang pinapagamit ko muna ngayon sa kanya, yung aking bag na, alam mo yun, nakita nyo na yun sa nakaraang vlog ko. Tapos sabi niya, Mami, ayoko nito. Gusto ko yung katulad na sa mga bata. May punto naman talaga siya. Kahit ako, di ba, magre-reklamo ako sa magulang ko na bakit ganito yung bag ko. Bakit hindi katulad na sa mga bata, ganyan.
So, bibilhan namin siya mamaya. Tapos, kasama kasi si Murat kanina sa pagsundo, paghatid kay Damla sa school. Nakita niya yung mga bag ng bata. Sabi ni Damla, "Bak, tingnan mo daddy, ganito yung bag nila. Yung sa akin hindi. Gusto ko yung ganun din sa mga pangbata talaga na pang-school talaga." At saka hindi naman pwede talaga yung bag ko na yung sa buong school niya, ayun yung gagamitin niya. Hindi naman talaga pwede yung kaya lagi ko kinukulit si Murat na bilhan natin, bilhan natin. Tapos sabi niya, hindi siya pwede makabili ngayon kasi may limit na, naubos na yung limit ng card niya. Tapos sabi ko, so yung sasahurin ko guys sa YouTube, yun yung ipangbibili ko na bag. Sa mga nagtatanong dyan, hindi pa ako sumasahod sa YouTube ng every month. Talagang sobrang katiting lang talaga siya kung sasahod man. Kasi hindi naman malakas yung channel ko. Yung revenue niya as in talagang sobrang centavos lang po talaga yung pumapasok sa akin. Halimbawa, sa isang araw, may 8 Turkish lira pumapasok. Sa dollar naman, mga 66 kurush, ano ba yung kurush? Ayam, wala pang $1. Tapos, ayun, ganun. Kasi sobrang liit lang talaga. Kaya ang ginagawa ko, nag-upload ako everyday. Tapos, inuubos ko na rin kasi yung mga luma kong video kasi ang dami talaga naka-pending, guys. Kaya hindi ko siya hindi ko na siya pinapatagal. Inaaraw-araw ko na din siya. At nakakadagdag din siya ng revenue. At isa pa, ayun, problema ko din kasi, lagi din kasi ako nandito sa bahay. Kaya minsan tinatamad na akong mag-vlog ng mag-vlog. Kasi nga dito lang naman lagi sa bahay, nakakatamad kaya yun. At saka hindi yun nakakatuwang panoorin kung lagi makikita nyo, lagi nandito kami sa bahay. Kaya sabi ko kay Murat, gusto ko rin naman maggala-gala. Ayun lang, si Murat problema kasi, wala siyang isang salita. Pag sinabi niya, sige, punta tayo ngayon, ay punta tayo dito sa, halimbawa, bukas. Pagdating ng bukas, ayun na, wala na siya. Ayun yung pinakaayaw ko kay Murat kasi, wala siyang sabi ko, ayun yung reklamo ko sa kanya. Sabi ko, Murat, wala kang isang salita, kaya hindi talaga ako naniniwala sa'yo. Madalas hindi ako naniniwala sa mga salita ni Murat kasi nga alam ko yung kilala ko na siya, na wala siyang isang salita. Hindi naman sa walang salita is maano na siya ha, iba na yung pag-ugali niya talaga na ano, baka i-bash niyo yung asawa ko. Wala siyang talaga siyang ano, yung halimbawa punta kami bukas ng ganto, ganyan. Tapos bukas wala na, hindi na siya, tatamarin na siya. Tapos kung mapipilit ko man siya, ay hindi ko siya pinipilit. Pero kung mapipilit ko siya, nasanay na, alam ko na kasi siya na halimbawa, sige, punta tayo ngayon. Pag nasa daan na siya, tapos magmamaktol si Damla, doon na siya magsisimula ng magagalit, magsasasalita ng magdadakdak, magdadadakdak. So nawawala yung excitement ko doon sa pupuntahan namin, nagagalit na rin ako hanggang sa dumating sa punto na sa isip ko talaga sinusumpa ko na yung asawa ko kasi ganun na ako.
Tapos pagdating namin dito sa bahay, okay na. Wala na yung galit niya. Pero ako galit pa rin. Ayun yung problema ko sa kanya. Ginagalit niya ako. Tapos siya, isang ilang minuto lang, wala na. Hindi na siya galit. Pero ako galit pa rin. Ayun yung kinakainis ko sa kanya talaga. Tapos tawa siya ng tawa. Sabi niya, ay, uminom ka na tubig. Ganyan, ganyan. Mawawala yung galit mo. Tingnan mo. Maniwala ka sa akin. Hindi naman nangyayari yun. Kaya sabi ko, huwag mo akong gagalitin. Halimbawa, kung pupuntahan tayo, mag-relax ka lang. Tapos sabi niya, ginagawa ko naman yun, pero hindi niya daw nakokontrol yung sarili niya. Nagagalit talaga siya. Ayun, kaya yung problema ko yung kay asawa ka, na kay Murat na magagalit ka, tapos ilang minuto lang, tapos ako galit pa rin, ganun. Nakakasira siya ng mood, ng araw mo, ng ganyan. Kaya ayun yung kinakainis ko sa kanya, humahaba yung vlog ko. So, ayun guys, tatapusin ko na yung vlog. Maraming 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 salamat sa mga tao na patuloy na sumusuporta, sa patuloy na nanonood ng mga vlogs ko. Thank you, thank you so much po. Bye-bye po.
Thank you for watching.